Hi guys! Welcome back to my mini vlog. For today's video, magkuha na ta ato ang mga tarpaulins and mga printouts kay amo naman siyang gi-email daan sa ani nga printing shop. Unya kay nahuman naman, so amo na lang siyang gi-pick up. So diri ada emi perminti nagapa-print ug nagapa-photocopy, guys. Mo ning suki sa ako ang bana, i-email lang na niya and then pagka tomorrow human na. So karon within the day lang naman ni siya gi-email tapos nahuman na nila. Ug ako ra dai nagahimo ani mga layouts, guys, and of course sa mga pricing gikan sa akong sister. So ako na lang siyang gisundog, ang ako na siyang gi-edit, and then of course, among gi-check if quality ba gyud ang print. Tinuod nga, napaka-quality. Suki nga talaga. Thank you kaayo, Move On Graphics. May pa ang printing shop naka-move on, tapos ikaw diha wala ka naka-move on, char. Ug mao na gyud ni, nadayon na gyud niya ang gusto nga business sa ako ang manghod. So na ang pangalan ay Beauty Faye Studio. And so why is it called Beauty Faye Studio? Of course naman, Beauty Faye derives from her name, Faye, Mari Faye, and then beauty because her business is all about beauty. It's been her dream and passion. So ito na nga, nabigyan na nga ng kulay. Ug mao pod na ang color sa tarpaulin kay mao pod ang gusto niya na color. Ug amo agi na siyang gibungkag kay basin dai makulangan og isa, magbalik-balik na pud ta. Ug kani sad amo ani siyang gilaminate gyudaan para dili siya mahugaw, no. Unya kay gusto ko no mo tan-aw si Habi sa final product. So mo na ni spa menu. Di ba cute? Ikaw kanus-a man ka mag-menu? Char. Ug nag-grocery di mi gamay para sa among mga needs, and then ato na pud mi og DIY kay naa pud mi gipamalit dito og mga kulang pa sa spa. Pwede gyud kay mo matulog dito kay nay unlan. Ug mo ni itsura pagkagabi dito sa ilang location. Dali ra kay ni siya tud-on, guys. Duol ra ni siya sa NDS ug Mr. DIY Mintal Public Market. Dili makaya na magtaod ang banner sa taas, guys, kay ang atong height daginuton. Mag-hire na lang siguro mi para mataod to siya. Ug mao ni siyang itsura. Gamay lang gyud kay siya, guys. Studio type lang na siya. So limited lang gyud kay ang customer nga pwede ma-cater ani. Mao nang mag-book mo online para ma-priority mo. Gamay na lang gyud kulang para mahuman na namo arrange tanan. Ug nindot kayo lingkuran ang bangko, mura kag prinsesa. Kani nga business, guys, pag gamay-gamay lang ni siya pero daghan kay kag anik-anik pamaliton. Ug hinaot po unta, guys, nga mo support mo sa amo ang small business. Palihog na lang pud, guys, i-visit ang amohang page para dito nyo makita ang among services. Pagod na daw si Joe, guys. Pagod na pagod na siya kay gipalungan ako niyag suga. Ugma na po daw nya kay nagutom man kami oy. So dito kami naghapit ba. In fairness, kaduha na ko nakakaon diri, alami man pud ay siya diri. Ah, daghan kayo silang pilianan ng mga food. Sunod dalhon ako si Papa diri ug si Mama diri kay duol ra. Ug mao ni among gipang order. Di ba lami kay og mga nawong? Of course lami pud na siya, no. Lami pud sila timpla. Kami lang sang tulo diri ah, kay ang isa ka dalaga nagpabilin sa balay, magpa-take out ra daw siya. Paborito kayo niya ang kari-kari. Basta magluto ko sa balay og kari-kari, number 1 na siya, magkinamot gyud na siya. Himala wala nagkinamot. Og instead nga mag-cook, nagbuko lang mi, guys. Sa gabi na nagbuko. Bawal ni sa bukid, no, kay di daw mahilisan. Sige na oy, ugma na pod. Bye-bye. Salamat sa pagtan-aw.